Hello guys! For today's video, tayo ay magluluto ng roasted chicken. Kaya samahan niyo ako guys. Ito ang ating iluluto para sa aming hapunan. Arat na!
At ito na nga guys, umpisahan natin ang ating pagluluto. O ayan na nga, huhugasan ko muna ang ating mahiwagang manok para sa ating hapunan. So, kailangan natin linisin yung kanyang skin. Tanggalin natin yung mga natitirang mga buhok-buhok o balahibo. Kailangan malinis ang ating manok. At ito na nga, alisin ko ang kanyang ulo kasi wala namang kumakain sa amin ng ulo. Lalo na ang mga bata, ang gusto lang nila ay hita at saka yung pakpak. So, yan, tanggalin na rin natin ang paa. Kasi hindi rin naman siya makakain. Alisin din natin yung taba sa may puwitan niya para mabawasan yung mantika. So, ayan. Ah, hiwain ko siya sa may pitso kasi gusto kong malinisan yung loob niya. Tanggalin natin yung mga tira-tirang dugo. Ayan. Ayan siya guys. Inaalis ko ang mga natirang dugo-dugo dun sa loob ng manok. Kailangan natin siyang i-rinse. Tanggalin din natin yung mga taba-taba. Hindi naman siya healthy. So, yan. Habang nagtatanggal ako niyan, siyempre, chismisan muna tayo mga kagala. So, ayan. Okay na. Hugasan muli natin siya. Tanggalin natin ang mga natira-tira pang konting ano, nakadikit dun sa may buto. Mahirap siya tanggalin. I-rinse natin siya para mas mabilis maalis. O, ayan guys, maraming salamat sa panonood.
Ang bagal niya. <laughs> Ang bagal niya maglinis, 'di ba? So, hintayin lang natin siya matapos. Abangan natin kung ano yung susunod niyang gagawin para sa ating manok. Ayan, sige lang. Hinugasan ko lang siya ng hinugasan at nilinis. Pasensya na kayo guys, mabagal talaga ako magtrabaho. So ayan, natapos na siya. At ang ating gagawin naman ay ating patutuyuin ang manok. O ayan, i-dry ko siya ta- bago ko siya i-marinate. Ayan, patuyuin natin siya ng kitchen towel. So ganyan guys, after ko siyang ma mapatuyo, saka natin siya ima-marinate. So kinulang ang toilet, ang toilet, <laughs> kinulang ang kitchen towel. Sorry guys. So ayan, dry pa natin siya ng more. Tapos saka natin siya lalagyan ng asin at, o ayan, asin yan guys. Lagyan natin siya ng asin. I-rub natin siya. O, sa kabila naman, asin at saka lagyan din natin siya ng paminta. O, ito ang ating paminta. At sa kabila ulit. Mm. Para naman pareho ang lasa. Pamintang buo yan guys. Siyempre may grill na, may ano siya, may self grill na siya. Eh, ano bang tawag dun? Yung panggiling. Ikot-ikutin mo lang yung takip para lumabas yung durog na paminta, ganun. So ayan, inirab ko na nga po ang paminta at asin. Tapos lalagyan din siya natin ng kaunting toyo para naman pang Pampakulay. Ayan guys, lagyan natin siya ng kaunti lang, kaunting tuyo lang. Para pag ini-grill natin siya, mayroon siyang kulay, magba-brown, mag-golden brown siya kapag luto na. So, ayan, na-marinate ko na ang aming manok guys. At syempre, ilagay muna natin siya sa isang lagayan. Lagyan natin siya ng cling wrap at ilagay natin muna sa ating ref. Maya-maya, siguro mga isang oras bago natin siya iluto para yung kanyang seasoning is malasa. Kaya maagap ko siyang ini-marinate. Yan lang po guys. At habang naghihintay tayo ng oras ng pagluluto, atin namang igayak ang ating patatas na pansahog. Kaso mayroong sumingit, nagpapabukas ng lollipop ang aking mabait na alaga. O, diba? O, ayan. Balatan natin ang ating patatas na pangsahog. Habang binabalatan ko ang aking patatas, ay syempre, iniisip ko kung anong magandang cut, kung pahaba lang siya or i-cube natin. Kahit anong klaseng hiwa, basta babagay dun sa tagal ng pagluluto ng ating manok, syempre, para hindi agad sila masunog. So, ito na nga, atin ang hihiwain ang ating patatas. Siyempre, ibababad natin siya sa tubig para hindi siya mangitim. O, yan guys, kinatay ko na ang aking patatas. At habang kinakatay ko ang aking patatas, mayroong batang pumapasok sa kwarto.